A prolonged housing crisis in China having a knock-on effect on the rest of the economy.
To tide through the housing crisis and win over homebuyers, local governments are breaking not just geographical barriers.
Hundreds of thousands of people in China are refusing to pay their mortgages.
Developers powered the real estate boom that boosted the Chinese economy.
Habang ang China ay patuloy na nakaharap sa matinding krisis sa pabahay, unti-unti nang nabubuwag ang mga pananaw na matagal nang kinikilala, tulad ng pagpapahalaga sa pagkakaroon ng sariling bahay. Sa ngayon, hindi lamang ang ekonomiya ng China ang nanganganib, kundi pati na rin ang mga mamamayan nito na nagsisimula ng magrebelde. Bakit nga ba nagkakagulo ang mga tao sa China? Ano ang nangyayari sa kanilang bansa ngayon? Pero bago po ang lahat, baka pwedeng palike ang video na ito dahil napakalaking bagay na ito sa aming content creators. Maraming salamat po. Sa mga nakaraang taon, ang sektor ng real estate ang naging pundasyon ng ekonomiya ng China na umaabot ng halos isang katlo ng kabuuang ekonomiya ng bansa. Ngunit ngayon, unti-unti itong bumagsak. Malaking problema ito para sa pamahalaan dahil ang merkado ng pabahay na dati ay nakapagbigay ng trabaho at kita sa marami ay ngayon nagiging sanhi ng gulo sa buong bansa. Dahil sa matinding pagbagsak ng merkado ng real estate, nagsimula ang mga mortgage boycotts o ang pagtanggi ng mga tao na bayaran ang kanilang mga bahay na hindi pa natatapos. Maraming mga lugar ang hindi natapos at tila nawalan na ng pag-asa ang mga mamamayan. Ang mga taong bumili ng bahay, naglabas ng malaking halaga para dito, ngunit ngayon ay nauurong ang kanilang mga pangarap. Karamihan sa kanila, naglaan ng buong ipon sa bahay at kumuha ng malaking utang para rito, ngunit sa huli ay tila walang nangyari at hindi natapos ang mga proyekto. Mula nang magsimula ang krisis, nagsimula ring magsara ang mga pabrika sa China, lalo na sa mga lugar sa katimugang bahagi ng bansa. Dati-rati, ang China ay isang malaking supplier ng mga produkto para sa mga pamilihan sa buong mundo. Ngunit ngayon, hindi na nila maipagpatuloy ang operasyon ng mga pabrika dahil sa pagbagsak ng kanilang merkado at dahil na rin sa pagkawala ng mga pangunahing mamimili tulad ng Estados Unidos. Ang buong sektor ng real estate na noon ay naging simbolo ng pag-unlad at tagumpay sa China ay ngayon nahulog sa isang malaking utang at hindi na kayang tumayo. Isang halimbawa na nagpakita ng laking problema sa sektor ay ang Evergrande, isang kumpanya na dati ay pinakamalaking developer sa China, ngunit ngayon ay bumagsak dahil sa mahigit three hundred billion dollars na utang. Ano nga ba ang nangyari? Ang mga developer ay kumuha ng malalaking utang para magtayo ng mga proyekto, ngunit sa halip na gamitin ang perang ito para sa pagtatayo ng mga bahay, ginamit nila ito upang bumili ng lupa at magbenta ng mga bahay na wala pang katawang tao.
Para bang isang malaking Ponzi scheme na benta ng bahay bago pa man ito maitayo. At nang tumigil ang mga bagong mamimili, natigil ang lahat. Sa ngayon, mahigit four hundred milyong metro kwadrado ng mga bahay ang hindi pa natatapos at nakatambak sa buong China. Halos kasing laki ito ng anim na Manhattan. Ang masaklap pa, ang ilang mga bahay na nabili na at bayad na ay hindi pa rin natatapos. At noong Hulyo ng twenty twenty-four, naglabas ng liham ang mga mamimili sa Central China na nagsasabing titigil sila sa pagbabayad ng mortgage hanggang hindi matatapos ang kanilang mga bahay. Ang hakbang na ito ay isang malakas na pahayag sa isang bansa kung saan mahigpit ang kontrol sa mga protesta at hindi tinatanggap ang mga hinaing ng mamamayan. Ang mga pagtutol na ito ay kumalat sa buong bansa. Sa katapusan ng Hulyo, mahigit three hundred na proyekto sa ninety-one lungsod ang naapektuhan at hindi lang ito tungkol sa pera. Ang mga mamamayan ay nagsimulang ipaglaban ang kanilang mga karapatan na ipinaglalaban ang kanilang mga pangarap na magkaroon ng bahay, ang isang simbolo ng kanilang pag-asa sa buhay. Ang China ngayon ay nahaharap sa isang malupit na krisis pang-ekonomiya na hindi pa nangyari sa loob ng maraming taon. Isang malaking bahagi ng krisis na ito ay nagsimula sa sektor ng real estate. Maraming mga tao, lalo na ang mga bumili ng bahay, ang hindi na kayang magbayad ng kanilang mortgage dahil sa kawalan ng progreso sa mga proyekto. Ayon sa isang lalaki mula sa Zhongzhou, hindi namin ayaw magbayad, hindi lang namin kayang magbayad ng parehong renta at mortgage para sa bahay na hindi pa rin natatapos. Mabilis na tinatanggal ang mga video at post tungkol sa mga protestang ito sa social media, pero hindi ito napigilan at patuloy na lumalawak ang galit ng mga tao. Hindi lang mga home buyers ang naapektuhan. Habang tumitindi ang problema sa real estate, nagsimulang magkaroon ng issue sa mga maliliit na bangko. Sa Henan Province, maraming depositors ang biglaang nakaranas ng frozen accounts. Nang magtangkang magprotesta ang mga tao, sinalubong sila ng mga security personnel na nakapangmuestra. Ang mga bangko ay nag-invest ng pera sa mga delikadong proyekto sa real estate at nang bumagsak ang mga ito, naapektuhan din ang kanilang kakayahang magbigay ng withdrawals. Isang viral na video ang nagpapakita ng isang matandang babae na lumuhod sa harap ng mga opisyal ng bangko, humihiling na makuha ang kanyang four hundred twenty thousand dollars. Ngunit ang sagot sa kanya ay, "Bumalik ka na lang sa susunod na linggo." Isang sagot na ibinibigay sa kanya sa loob ng ilang buwan. Sa twenty twenty-four, halos three hundred maliliit na bangko ang pinagsama o kinuha ng gobyerno na nagpapakita ng lawak ng problema. Ngunit ang mga hakbang na ito ay hindi solusyon sa ugat ng problema.
Ang sistema ng bangko ay umaasa sa tiwala at kapag nawala ng tiwala ang mga tao sa sistema, maaaring magdulot ito ng malawakang paglabas ng kapital at mga bangko na magsasara. Isipin na lang kung mangyari ito sa China, maaaring magdulot ito ng isang krisis na kasing lala ng nangyari noong two thousand eight. Ang pinaka nakakatakot na bahagi ng krisis sa China ngayon ay ang problema sa deflation o pagbaba ng presyo ng mga produkto. Habang ang ibang bansa tulad ng Estados Unidos at Europa ay nakakaranas ng inflation o pagtaas ng presyo, ang China naman ay nakakaranas ng kabaligtaran. Ang Producer Price Index ng China ay bumaba ng sixteen na magkakasunod na buwan. Habang maaaring magustuhan ito ng mga mamimili, para sa ekonomiya, ang deflation ay parang lason. Kung patuloy ang pagbaba ng presyo, hindi na mag-i-invest ang mga negosyo at mahihirapan ang buong ekonomiya. Isa sa pinakamalalang epekto nito ay ang pagtaas ng unemployment rate sa mga kabataan. Halos twenty percent ng mga kabataang nagtapos sa kolehiyo ay walang trabaho at mas mataas pa ang tunay na bilang. Sa twenty twenty-four, eleven point eight milyong mga bagong graduate ang pumasok sa job market, ngunit karamihan sa kanila ay walang mahanap na trabaho. Ang ilan sa kanila ay nagtatrabaho sa mga trabahong mas mababa pa ang sahod kaysa sa mga migranteng manggagawa. Ang ilan ay nagdesisyon ng magstay sa bahay ng kanilang mga magulang bilang isang uri ng passive resistance sa sistemang hindi nila kayang baguhin. Ang demand sa mga produkto ng China mula sa ibang bansa ay patuloy na humihina. Kasabay nito, tumaas ang mga gastos sa paggawa, kaya't nawawala ang kompetitibong kalamangan ng China. Dahil din sa tensyon sa geopolitika, maraming internasyonal na kumpanya ang nagbabawas ng pagdepende nila sa paggawa mula sa China. Noong unang kalahati ng twenty twenty-four, bumagsak ng four point six percent ang exports ng China kumpara sa parehong panahon noong nakaraang taon. At ito ay isang malubhang senyales. Ang mga pabrika na dati ay abala ay ngayon nakatigil na. Isang may-ari ng pabrika sa Guangdong na dati ay may two hundred manggagawa, ngayon ay may fifty na lamang. Ayon sa kanya, nasa negosyo ako ng twenty-two taon. Ito na ang pinakamalala na nakita ko. Bumaba ng seventy percent ang mga order. Nalulugi ako bawat buwan, pero patuloy pa rin ako kasi hindi ko alam ang ibang gagawin. Bukod sa mga krisis na nararanasan ngayon, may nakatagong problema pa na matagal nang nagsimula. Ang populasyon ng mga manggagawa sa China ay umabot sa pinakamataas na bilang noong twenty eleven at patuloy nang bumababa. Dahil sa patakaran nilang isang anak, mas mabilis ang pagtanda ng kanilang populasyon kaysa sa ibang bansa. Pagdating ng twenty twenty-five, aabot sa three hundred milyong tao sa China ang magiging higit sa sixty taong gulang, higit pa sa kabuuang populasyon ng Estados Unidos.
Ngunit, wala silang sapat na sistema ng suporta para sa mga matatanda. Karamihan sa kanila ay umaasa pa rin sa mga anak nila para sa pangangalaga, pero dahil sa bumabagsak na ekonomiya, nagiging mahirap na itong makuha. Isang sixty-eight taong gulang na retirado mula sa Wuhan ang nagsabi na ang kanyang pensyon ay sakto lamang sa isang katlo ng kanyang buwanang gastusin. Ang anak niya na nawala ng trabaho sa sektor ng real estate ay hindi na kayang magbigay ng tulong. Nagtrabaho ako ng forty taon. Akala ko magkakaroon ako ng maginhawang pagreretiro. Ngayon, nagtitinda ako ng gulay sa palengke para makaraos, ayon sa kanya. Nahaharap ngayon ang Communist Party of China o C C P sa isang mahirap na desisyon. Kung tutulungan nila ang mga developer at bangko para silang nagpaparusa sa mga maling gawain, ngunit kung hindi naman, maaaring magdulot ito ng malawakang kaguluhan. Isa sa mga pinakamalaking issue ay ang mataas na antas ng kawalan ng trabaho, lalo na sa mga kabataan. Ayon sa mga opisyal na datos ng China, halos twenty percent ng mga kabataang nag-aaral sa mga lungsod ay walang trabaho at ito ay malamang na mas mataas pa sa totoong numero. Isang record na eleven point eight milyong mga bagong graduate mula sa kolehiyo sa twenty twenty-four ang pumasok sa merkado ng trabaho, ngunit karamihan sa kanila ay napipilitang maghanap ng trabaho na hindi kasing halaga ng kanilang pinag-aralan. Marami rin sa kanila ang bumabalik sa bahay ng kanilang mga magulang dahil sa wala silang makitang trabaho. Ang problema sa trabaho ng mga kabataan ay hindi lamang isang economical na issue, kundi isa ring politikal na banta. Ang mga kabataan na walang kinikilingan sa sistema ay ang mga grupong kinakatakutan ng mga autoritaryang rehimen. At sa ngayon, ang China ay nahaharap sa matinding krisis na may malalim na epekto hindi lang sa kanilang bansa, kundi pati na rin sa buong mundo. Habang ang mga mamamayan ay nagsusumikap, mahirap nang makita ang liwanag sa dulo ng mga pangyayaring ito. Ano sa tingin ninyo ang mangyayari sa China sa susunod na mga taon? Magkakaroon pa ba ng malaking pagbabago sa kanilang sistema? I-comment na ang iyong opinion sa comment section down below at huwag kalimutang mag-subscribe para sa mas marami pang updates.